Tikman mo, cameraman. Crispy fry. Sabi ko, ano kayang magagawa nating pagkain? Sabi ni Onyok, ano, puno ng saging. Di ba?
Opo.
Di ba? Ito mga idol ang experiment ng uh, Bicolano. Ito na mga idol, oh, malapit na mga idol. Oh. Paki-crispy ko ng ano to, mabuti. Yung mapulang mapula talaga. Ano sa tingin niyo mga idol? Mukhang masarap na oh. Oh. Sige, sige. Mainit. Mainit, mainit. Dahan-dahan. Huwag tatalon. Oh, whoo. Oh, so, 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 so. Oh. Oh, yan na mga idol, oh. Ay, naku. Sabi ko sa inyo, puno lang ng saging yan at saka ano, uh, harina ng bigas tsaka crispy fry. Mas tipid kasi kung, kung may harina ng bigas. Kasi kung lahat crispy fry, magastos. Saka sobrang alat naman.
Oh, sabi, sabi ko na nga ba? O, Jok, mukbangan. Hugas na kamay. Maghugas ka rin ng kamay ano. Jem's Vlog. <laughs> Oh, mga idol, oh. Sample. Ngi. Tikman mo, cameraman. Oh, ayan oh, ayan mga idol oh. Ito mga idol. Ito ipapakita ko sa inyo yung ano ginawa namin ni Onyo ko. Ito oh, puno ng saging mga idol. Ayan yung mga ano niya oh. Oh. Ay, pakita mo, pakita mo yan. Oh, yan. Yan yan mga idol. Ah, uh, kung maging dalawang upload man ito mga idol, subaybay lang yung next upload yung pagluto at saka itong mukbang. Ay, ikunin natin yung ano, yung sawsawan. May sawsawan pala kami ito mga idol. Oh. Mang Tomas mga idol, masarap to isawsaw dito. <clears throat> Yan oh. Oh, sa tunog pa lang mga idol, talagang masarap na oh. Oh. Oh, nini, sawsaw ka. Yan oh. Mm. Oh, kung sino yung gusto makatikim nito, P M lang kayo. Comment, comment lang sa baba. Yung malapit dito sa akin, yung kilala ko, pwede kayong mag-request, uh, iluluto ko yun ito. Mm. Wala ka man lang malalasahan, hindi man lang makikilala kung anong ano to, ano talaga itong niluto.